<laughs> Hello mga kamarites. <laughs> Ano bang tawag sa lutong ito? So ito ang ginawa ko kanina, guys. So bumili ako ng baboy sa palengke dahil mas mura doon kaysa sa grocery, di ba? Tipid na tipid tayo. Ang ginawa ko dyan sa baboy ay pinakuluan ko ng pinakuluan ko ng pinakuluan ko ng yung syrup ng fruit cocktail, tuyo, suka, asin, magic sarap na konti, tubig syempre. <laughs> Tapos, nilagyan ko siya ng laurel at pamintang buo na may sibuyas, bawang, luya. Tapos guys, nung medyo konti na lang ang kanyang sabaw ay nilipat ko siya dito. Tapos, nilagyan ko siya ng ano tawag ito? Carrots, patatas, tsaka fresh pineapple at tsaka bawang. Tapos, ayan, nilagay ko lang sa oven. So, hindi ko alam kung ano ang tawag sa luto na ito. So, ayan siya guys. Oh. Tapos, may kaunting sabaw. Lasa siyang matamis na may konting alat na maliit. Na maliit. <laughs> Konti, may maliit pa. So, guys, comment down below kung anong klaseng luto ito. So, ayun lang siya guys. Maraming salamat. Bye!